Ang wikang Filipino talaga namang mayaman at sumasabay sa uso. Meron na ngayong salitang Jejemon, ang tinatawag na netlingo o salitang pang-internet, pati ng acronyms. Meron pang Bekimon at Gay Lingo. Si Cesar Apolinario on assignment.
Where na you? Dito na kami.
Lapit na ako ah.
Sa porma at estilo pa lang ng pagte-text, certified Jejemons talaga.
Jejemon rules.
Kwento ni R B, sa mundo ng Jejemon, ang mas mahaba at mas komplikadong pagte-text, mas pasok sa paningin nila.
Para po sa tingin po ng ano, kakaiba po. Kasi pag gumagamit ka po ng iba, tulad po ng pag G po, ginagawang Q. Mas maganda pong tignan pagdating po sa Jejemon. Kasi po doon po namin nararamdaman na doon po kami ka, kagrupo, kasali.
Nagmula ang salitang Jejemon sa ajejeje na ang ibig sabihin ay hehehe. Dahil na rin sa dami ng cellphone user sa bansa, mabilis na kinagat at pumatok ang Jejemon, lalo na sa mga kabataan.
Form of expression ito ng mga lower classes at form of expression din ito, sabihin natin, ng isang sektor ng kabataan na mayroong mga nais ipahiwatig dito sa ating lipunan.
Kasabay naman ang pagkalat ng Jejemon sa mga social networking site ay ang pagsikat din ng netlingo at iba't ibang acronym at abbreviations. L O L, B R B at G T G, lahat ng yan may kahulugan para sa mga bagets.
With cellphone, with the internet, ang pinaka-goal talaga to maximize yung time natin. Para siyang liberation of the generation from the older generation. Kasi somehow, yung mas matatanda, hindi nila magigets sa sinasabi mo.
Di rin pahuhuli ang gay lingo at ang mga Bekimon.
Um, importante siya kay Atashi na mag, um, mag-use ng mga gay lingo bilang ito ay nagigibsong ng identity and um, expression ng, ng oneself. <laughs>
Ang gay lingo raw ang paraan ng mga homosexual para mailabas ang kanilang emosyon at natural na pagkamalikhain.
Definitely it's a code kasi nga, 'di ba, parang ang it's like a veil, it works like a veil na ginagamit namin to kasi we want to achieve exclusivity, privacy.
Di lang sa lansangan laganap ang gay lingo, kundi pati na rin sa radyo, T V at dyaryo.
All out na yung paggamit dito sa mga gay languages na, na ito bilang sabihin nating uh, tanggap at mainstream.
Pero sa mga hindi nakakaintindi ng hardcore sword speak, wis daw mag-worry dahil may pinipiling lugar at oras naman daw dapat ang paggamit ng gay lingo. Para sa Komisyon sa Wikang Filipino, hanggang sa barkadahan lang dapat ang paggamit ng mga tinatawag na little languages tulad ng Jejemon at gay lingo.
Pag yan ay ginamit mo sa literaryo o sa pampaman- pampanitikan, atin yun idinidiscourage. Ang epekto ng teknolohiya katulad ng cellphone ay doon sa spelling. Kasi yung mga spelling ngayon sinushortcut na minsan niya hindi mo maintindihan.
Ngayong buwan ng wika, tuloy ang kampanya para paigtingin ang wastong paggamit ng wikang Filipino. E ano naman kayang sinabi ng mga Bekimon at Jejemon sa tatas ng talastasan na ipinamalas ng mga batang ito?
Pagkat bakit di kakain ang nagtanim, ang naglitsyon, ng malutong, patay gutom, ang nagbihis sa makisig, walang damit.
Napapatunayan po natin na kahit marami pong nahahalong banyag ang wika sa atin, eh, buhay pa rin po ang wikang Pilipino.
Ang wika, ang sabihin natin, isa sa pinaka-basic na uh, tagabitbit ng kultura natin, tagabitbit ng klase ng uring panlipunan na meron tayo, tagabigkis ng isang bansa, ng isang bayan. Ano?
Ang wasang magsyohala sa sarilensang lkansang ay higit pa sa makyoho at makyasang sisdansang.
Kakaiba man sa pandinig, sangkaterba man ang pagdaan ng pagbabago, isa pa rin ang pinag-ugatan ng lahat ng ito, ang wikang Filipino.
Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa malansang isda.
Cesar Apolinario, G M A News.
Ikaw ba, Maki, may pagka-Jejemon ka ba o may gay lingo ka rin na ano?
Paminsan-minsan. Halos lahat naman na ata tayo paminsan-minsan. Although, I agree naman, but language, as a rule, I don't know, not as a rule, pero hindi ba't ang lengguwahe naman talaga, it continually evolves.
Tama. Uh, basta ako, isa lang natutunan ko at natandaan ko yung salitang gibsung.
Gibsung.
At yan po ang mga balitang dapat niyong malaman, sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Sa ngalan po ni Miss Jessica Soho, ako si Jiggo Manikan.
Ako naman po si Maki Pulido, ito ang State of the Nation.